Hello! Good evening to everyone. For tonight's video, <laughs> may hulihin tayo after work. Hindi pa kami nakauwi. Nandito pa kami. Madilim na. Ayan oh. Adi! Makanapa di. <laughs> Nahiya siya. Ayan. <laughs> Ano problema mo? Pagod ka? Ayan siya oh. For tonight's video daw. <laughs> Say hello!
Yeah, blood is G R.
Ha?
Ito sa ano ba si Jessa Guapa, Arakan.
Ano? Ano bakit?
Na blood yung bano.
High blood?
Oh, yung oxygen.
Ay, oo. Oo, nakita ko yun. Si Jesus, si Arakan, sa Ar ay, Papa sa Arakan.
Ah, hindi siya Guapa.
Saan din sin? Din bandang Arakan man.
Sa Cotabato gyapon.
Batuan.
Area. North. Sakop ng No, no third district.
Ano, laki ng tiyan mo. Balbaho. After niya mag ano, o di ba? O. Ito mo ang puti niya, yung sa bukid siya, grabe ang itim niya. <laughs> Ganda ng tattoo, oh, di ba? Tattoo yan. So, ano masasabi mo ngayon na nakaupo ka na? Fell, fell heaven?
Why?
O, di ba? Naghihintay kami ng ano, sundo namin. Ayan, di pa. Maulan! Maulan talaga. Maulan, guys. Ayan, sa taas na yan, sementeryo. <laughs> Ayan, maulan. Ina inihintay namin yung sundo namin. Ayun na! Ay, wala pa. Akala namin sundo na. Hindi na pala. Diyan kami. Oh, ang daming nakapark. Kasi nasa labas kami. Ayan. Close na. Close na din. Close na. Oh, grabe yung kain niya, oh. Ni, anong, ano, ni Adi. Grabe. Habis!
Yeah.
Grabe, very clean. Very clean your plate. Ayan. Wala pang sundo namin. Naghihintay kami sa sundo. Ganito talaga pag pag sobrang sipag mo, no? <laughs> Tawanan na lang yung pagod after. Grabe yung baka-baka namin pag ano, pag magtrabaho kami, walang upo, uh, walang walang ano, yung uh, halos walang pahinga. Yung busy, yung busy mo sobrang nag-start kami ng trabaho mga eight, eight thirty morning, tapos hanggang gabi na yan, hanggang matapos. Yung feeling mo na upo ka, pero hindi, ayaw mo na umupo kasi may gagawin ka pa. Ay, grabe.
Ang hirap naman kasi gusto kong kumuha ng ano, ng another stuff, pero nasasayangan kasi ako eh. No? Kung kaya ko lang naman, eh di bakit hindi na lang ako? Kaya ngayon, nagtatrabaho ako talaga sa sariling negosyo namin. Kumikilos ako talaga, as in, nagtatrabaho ako. Tapos, kahit nga yung shop namin nasa loob, loob lang naman ng mall yung shop namin, malapit lang dito sa ano namin sa restaurant. Kaso, hindi ko pa mapuntahan kasi napapagod na ako magdaan doon. Kaya minsan pag mag-stay lang ako doon pag yung close kami dito, yung may off day. Ganun ako kasipag. Time is gold habang bata pa hanggang malakas pa. Ayan, trabaho, hanap ng pera, no? Kasi pag matanda na tayo, mahina na tayo, hindi na tayo makapagtrabaho. Hindi na natin mapaka- mapapakinabangan yung lakas natin, di ba? Kaya habang bata pa, strong lang, kaya, kakayanin. Tagal naman ang sundo namin. Hindi kasi ako nagda-drive kasi may license ako, may driving license ako, pero hindi ako nagda-drive. Because I'm not interested talaga na magda-drive. Hindi talaga akong, ano, hindi ako interested mag, ano, mag-drive ng car. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ako interesado talaga as in. Ayan. Ito yung cleaner dito. Plato, ayan. <laughs> Close na dito. Kaya siya nang galing. <laughs> Kumain na busog lang eh. Ayan, namumulot pa siya. Kadarimana! Kadarimana! Kaya, yung masasabi ko dyan sa mga sa mga bata pa, habang may lakas. Dito na kami. Punta na kami sa supermarket. Ang supermarket na ito malapit sa bahay namin. Lagyan mo ito. May, may ano na? Wala pa rin. Hotdog. Ay, ito lang oh. May, ito na pala yung hotdog oh. Bili nga ako nito. Dalawa oh. Ay, marami rin. Isa na lang.
Pa tayo ng broccoli. Tingnan ang broccoli nila kung mahal pa rin. Ay, ay wow, yung broccoli nila. Mura na lang yung broccoli. <laughs> May mura silang broccoli. Patingin na. Kasi mahal kasi itong broccoli nila yung nakaraang araw. Alam mo yung broccoli na, yun no, maliit lang siya. Hindi ko alam to thirty-two dollars. Ito, twenty. Ito na lang. Lan, may broccoli na sila pero walang ano, walang hidyaw na broccoli. So it's okay. Pa, bili tayo ng hidyaw na broccoli. Daon katumbar. Daon katumbar. Alan. Wala, walang ano lan. Walang, walang ano, mura na ano. Walang mura na ano.
Ay,
Yan lang?
wala, order ka pa, ano?
Ha? Ano yun?
Me?
Order bukas na. Order na mo. Ano nga tayo nito, oh. Bili tayo nito, oh. Baka bukas wala na to. Kunti lang eh. Oo. Ah, pang ano natin bukas, oh, kunyit. Lan, kunyit. Ano yan? Pero na, wala na? Bili pala ako. Kuha pala tayo nito lan, oh. Wala tayong ano. Ito, yung pang seafoods namin. Wala tayong pang seafood. Luto tayo nito? Isa lang? Ha? May beef steak kami bukas. Luto niya, luto or ano? Luto tayo niyan? Ha? Ano na lang bukas? Wala na.
Ayan, magbayad na kami. Bigas. Okay. Let's go. May gwapo dyan. Tayo. Ay, bakit pa?